Parga, ito pala yung pera. Allowance mo. Sige, papasok na ako sa trabaho ko.
Sige po, mag-iingat po kayo.
Sige, salamat.
Pa! Saan po kayo pupunta? Siguro, aalis ka na naman, no? Susumbong kita kay Mama.
Huwag kang maingay, anak. May pupuntahan lang ako.
Tatakasan mo na naman si Mama, no?
Kasi naman, anak, kahit naman sabihin ko yung totoo kay mama mo, hindi naman maniniwala yun.
Hay nako pa, lalong magagalit po yun sa'yo kung hindi mo sasabihin ng totoo.
Masong! Saan ka pupunta? At bakit nakabihis ka? Siguro tatakasan mo na naman ako, no?
Pambihira. Yan na nga bang sinasabi ko?
Ma, pa, pasok muna po ako sa kwarto.
Bakit hindi ka makasagot sa akin?
May pupuntahan lang sana ako, pero babalik din sana ako kagad.
Bakit hindi mo ako ginising? Hindi ka man lang nagpaalam sa akin.
Kasi nga, ang sarap ng tulog mo, kaya hindi na kita ginising.
Saan ka ba pupunta?
Sa bahay lang ni Franz. Niyayaya niya kasi akong uminom.
Ah, kaya pala. Tatakasan mo na naman ako.
Magpapaalam naman sana ako. Kaso, ang sarap ng tulog mo.
Walang aalis.
Sige na, mahal. Saglit lang ako. Sige na, last na to.
Sige, sandali ka lang ha. Oorasan kita.
Sige na, kahit dalawang oras lang. Pagbibigyan ko lang si paring Franz.
Sige, dalawang oras lang ha. Sige, umalis ka na.
Salamat, mahal. Sige, alis na ako.
Ay nako. Pagdating sa inuman, hindi makatanggi.
Tao po! Tao po!
Sino po sila?
Andyan po ba si Tito Masong?
Wala pa siya. Bakit?
Ako po yung pamangkin niya.
Halika, pasok ka. Ah, pamangkin ka ba niya?
Opo. Gusto ko po sana siya makausap.
Baka mamaya pang dating niya. Halika, pumasok muna tayo sa loob.
Sige po.
Halika, tuloy ka. Maupo ka muna. Parang hindi ko yata ito kilala. Halos lahat naman ng pamangkin niya, kilala ko. Pero ito, hindi ko yata ito matandaan.
Mahal! Pasensya ka na kung ngayon lang ako dumating.
Tito Masong? Tito!
Marga? Bakit nandito ka?
Wala na po si nanay.
Bakit? Anong nangyari sa kanya?
Wala na po siya.
Masong! Bakit? Sinong nanay niya? Parang hindi ko siya natatandaan.
Ah, hindi ko na napakilala sa'yo. Kasi sa probinsya sila nakatira.
Sige, maiwan ko muna kayo. May gagawin lang ako sa kusina.
Sige.
Marga, ano ba nangyari sa nanay mo? Bakit hindi niyo ako tinawagan?
Hindi ko na po pinaalam. Kasi alam ko naman pong hindi kayo makakapunta dahil sa asawa niyo.
Gagawan ko sana ng paraan kung sinabi niyo lang.
Wala na po tayong magagawa. Wala na po si nanay. May bilin po si nanay sa inyo.
Ano yun?
Sinabi po niya na kung pwede daw po, tanggapin niyo ako dito sa bahay niyo. Wala na po akong malapitan na iba. Kayo lang po.
Sige, papaalam ko muna sa asawa ko. Huwag kang mag-alala. Mabait naman ang asawa ko.
Salamat po.
Sige, kakausapin ko siya tungkol dito. Sigurado naman ako na papayag yun.
Salamat po.
Sige. Marga, ito pala yung pera. Allowance mo. Bumili ka ng mga gamit mo. Alam kong kailangan mo yan.
Bakit ang bait naman ni Papa kay Ate Marga? Buti pa siya, binibigyan ng pera.
Sige, papasok na ako sa trabaho ko.
Sige po. Mag-iingat po kayo.
Sige, salamat.
Ate Marga!
Bakit, Rysel?
Napapansin ko, simula nung dumating ka dito, ikaw na lang palagi ang binibigyan ni Papa ng pera.
Hindi naman ako humihingi sa kanya, Rysel.
Hindi nga. Pero bakit ganun na lang siya kabait sa'yo?
Hindi ko alam. Sige na, pupunta muna ako sa kusina.
Malalaman ko din ang totoong pagkatao mo, Marga. Sino kaya nung kasama ni Papa? Bakit kasama niya si Marga? Ma? Ma! Ma! Tignan mo to!
Sino itong babaeng to? At bakit kasama si Marga? At si Papa mo?
Mahal? Andito na ako. Mahal?
Bitawan mo ako! Sino itong babaeng to?
Ano? Magsalita ka!
Mitch, sasabihin ko naman sana sa'yo ang totoo.
Ano nga? Gusto ko mismong marinig ngayon din!
Ang babaeng nasa larawan ay si Ruby. Nanay ni Marga. Siya yung dati kong asawa. Naghiwalay kami, bata pa si Marga.
Bakit mo ito ginawa sa akin, Masong? Niloko mo ako!
Mitch, naglihim man ako, pero hindi kita niloko. Natatakot lang akong aminin sa'yo noon.
Hindi pa ba yung panloloko? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Naglihim ka pa rin sa akin, Masong! Sa maraming taon na magkasama tayo, paano mo na itago yun sa akin?
Mitch, wala na kasing pupuntahan yung bata. Patay na si Ruby. Nag-aalala lang kasi ako sa anak ko. Kasi ulila na siya.
Maiintindihan naman sana kita kung hindi mo inilihim sa akin ang lahat.
Pasensya ka na talaga. Hindi ko naman talaga intensyon na saktan ka.
Kahit ganito ako, hindi naman ako ganun kasama na hindi ko tanggapin yung mga nakaraan mo. Ayoko lang na naglilihim ka sa akin.
Mitch, nakikiusap ako. Hindi na ako ulit maglilihim sa'yo.
Siguraduhin mo lang, Masong. Dahil pag nagkamali ka pa, hindi na ako magdadalawang isip pa.
Oo, sigurado ako. Ibig mong sabihin, pinapatawad mo na ako?
Oo, pinapatawad na kita. Pero sana, huwag mo na itong maulit pa.
Makakaasa ka, mahal. Maraming maraming salamat.
Ano silingin?
Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam?
Mm. G R four ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas ah, magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mo ti kasta.
Uy, kita mo ni ate lugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.